So, ayan guys, hello. Iniihaw ko na nga pala yung talong. Kasi mas masarap ang gawin yan pag inihaw, ganyan. Ang lalaki na ng talong.
So, ayan guys, tapos na nating ihawin ang talong. Grabe, ang hahaba. Sarap nito guys. Mamaya, babalatan ko na siya. So, ito na nga pala, gumawa na ako ng panimpla niya. Kamatis, sibuyas, paminta, at suka. Yan, ganyan lang siya. Oh, ayan guys, nabalatan ko na siya. Grabe, ang haba talaga. <laughs> Ayan na, ang talong na inihaw. Gawin natin ensalada. So, ganyan. At ngayon, ibubuhos na natin yung ginawa nating panin, panimpla. So, ayan, haluin natin. At uh, ibabad natin ng konti para maano yung lasa niya talaga dun sa talong. So, ayan ang ensalada nating talong.